Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Ang mga leon ang apex predator ng Africa, sunod lang sa mga tao. Malakas ang kanilang katawan at may pamatay na kagat, kaya isa ito sa pinaka-iniiwasang hayop. Nakakatakot ang mga leon at yan ang napatunayan ng mga tao na tampok sa ating video. Ito ang sampung engkwentro ng tao at leon na magbibigay sa iyo ng kilabot. Number one. Ang lalaki na to sa Kruger National Park ay inatasang maghanap ng sariwang bakas o footprint ng lion nang hindi niya alam na ito pala ang araw na kinatatakutan niya. Pagkatapos ng isang oras ng pagmamaneho, nakahanap siya ng sariwang bakas ng leon sa lupa at pinakita pa niya ito sa kamera.
Yes, this is very cool. So one, two lioness. <clears throat> I mean, it's possible they've moved and they've gone completely different side of the property.
Bumalik siya sa kotse at sinundan ang direksyon ng mga bakas at kung saan ito papunta. Para sa kanya, ligtas ang lahat sa paligid kaya niya naisipang bumaba ng kotse at muling sundan ang bakas. Dito niya mararanasan ang susunod na nakakagimbal na eksena.
Sorry, I've gone behind the car. Very rude of me. Want to follow the track with the car. Word. <laughs> Word. Okay, so everybody, we've just bumped into Pride of Lion.
Hindi niya namalayan na sampung metro lang pala ang layo niya sa mga leon. Dahil sa takot, bumalik siya sa kotse at saka umalis. Number two. Maganda ang araw sa South Africa nang maisipan ng mga lalaki na to ang mamasyal, ngunit naging bangungot ang kanilang ekspedisyon nang sila ay atakihin ng leon. Sa umpisa, mukhang ligtas ang paligid dahil parang hindi naman interesado ang leon sa mga tao. Maya-maya lang, may isa pang lalaking leon ang sumulpot at lumapit sa direksyon ng mga tao.
Quickly, quickly, let's go back. Quickly. Go, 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 go. Go, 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 go.
Kahit umatras na ang mga lalaki sa video, ang gutom na leon ay mukhang hindi sila papakawalan basta-basta.
Run.
Dahil sa banta sa kanilang seguridad, nagpaputok ng baril ang lalaki bilang warning shot at tumakbo palayo sa leon.
Kinalaunan, lumayo din ang leon sa mga tao at nakontento na lang ang mga tao na kunan ng video ang lion sa kalayuan. Number three. Dito pa rin sa Kruger National Park, ang masayang bakasyon ng mga turista ay naging horror story nang ang puting leon ay tumalon at pumasok sa kanilang sinasakyan.
Relax, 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 relax. All of you relax. Relax. All of you relax. Relax, relax, relax.
Nagpanik ang lahat, ngunit sinabihan sila ng tour guide na mag-relax lang at dahan-dahang umalis palayo sa bus.
Do not jump out, climb out. Climb out, climb out. Do not jump out. Relax. Come down, come down.
Come down, come down, relax, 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 relax.
Perfect.
Patuloy pa rin nilang kinunan ng video ang pangyayari habang ang kanilang tour guide ay marahang inaasikaso ang mga naiwang turista sa piling ng leon.
Look at him. Look at him. Ma'am, can you stand up? Can you stand up? Stand up. Stand up. Stand up, ma'am. Stand up. Stand up. Stand up. Come, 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 come out. Come out. Come out. Come. Come.
Sa huli, matagumpay na nailayo ang mga turista sa leon at ligtas namang nakauwi ang lahat. Number four. Sa Kapama Game Reserve, South Africa, ang grupo ng mga turista na to at ang kanilang guide ay nakaranas ng makapigil hiningang engkwentro sa leon. Sa simula ng video, makikita ang mga tao na excited sa pagkuha ng picture sa lion sa ilalim ng puno. Mukhang okay lang sa leon na kunan siya ng picture hanggang sa tumayo ito at lumapit sa kotse. Nilapitan ng leon ang kotse at ang nakasakay rito na para bang inuusisa kung pwede ba niya itong kainin. Umalis din agad ang leon na nagdulot ng kilabot sa mga turista dahil sa engkwentro. Number five. Dito naman sa Tanzania, nakaranas ng once-in-a-lifetime experience ang babae sa video matapos niya makaengkwentro ang grupo ng mga gutom na leon. Noong una, mukhang ligtas ang napili niyang parking area upang panuurin ang naglalakad na predator. Ang hindi niya alam, grupo pala ng leon ang lalakad sa kanyang direksyon.
Oh, just coming down. Apparently they've been looking at impala for the last little while, so they're hungry. They're definitely in sort of alert hunting mode. They're coming right past the vehicle. This is incredible.
Di gaya ng ibang tao na magpapanik sa takot, ang babae sa video ay naging mahinahon at hinayaan lang ang mga predator na siya ay lagpasan. Makikita na kalmado lang ang babae at ang cameraman kahit napakalapit nila sa leon.
Hello, good evening. It's lovely to see you have blood on your face. Yes, you do. What did you kill?
They've all got blood on them.
Number six. Habang nagmamaneho sa nature reserve, ang pamilya na to ay nakatagpo ng takot sa kanilang buhay matapos silang atakihin ng dalawang leon. Nagsimula ang lahat ng makaengkwentro sila ng isang leon at dito na humantong ang nakakatakot na susunod na mangyayari. Binilisan ang takbo ng kotse para iwasan ang leon at mukhang natakasan naman nila ang mga to. Pero bago pa man sila tuluyang makatakas, muling umatake ang hindi lang isa kundi dalawang galit na leon. Mabuti na lang at sa muling pagkakataon, natakasan nila ang grupo ng mga to. Number seven. Dito sa South African Reserve, ang grupo ng turista ay naisipang kunan ng video ang dambuhalang leon na to habang kumakain. Pagkalipas ng ilang minuto, napansin ng leon ang presensya ng mga tao at nagpakita ng senyales na hindi ito natutuwa. Kahit mukhang iritable na ang leon, patuloy pa rin ang mga tao sa pagkuha ng video nang mangyari ang hindi inaasahan.
I missed it.
Mabuti na lang at tumigil ang pag-atake ng leon bago pa man ito may masaktang tao. Number eight. Kahit sa loob ng kotse, hindi kaligtas sa mga leon. Sa video na kinunan sa Angola Nature Reserve, nakakuha ng matinding takot ang pamilya na to ng hindi inaasahang talento ng leon. Umabot sa punto na ang leon na to ay nag-umpisang paglaruan ang hawakan ng kotse na para bang gusto nitong buksan ang kotse. Oh, Dahil delikadong mabuksan ng leon ang kotse, umabante ang kotse. Pero ang grupo ng leon na to ay hindi papayag na matakasan sila ng kanilang target. Natapos ang video na ligtas namang nakaalis ang mga pasahero. Kung hindi ka naniniwala na marunong magbukas ng pinto ng kotse ang leon, ito ang isa. Number ten. Sa video na kinunan sa Zimbabwe, natupad ang magandang plano ng mga turista. Yan ay ang mamasyal sa karwahe na hila ng kabayo. Habang namamasyal sa safari, naispatan ng isa sa pasahero ang leon sa kalayuan.
Oh my gosh. Yep, coming faster.
Oh my God, there's a lion chasing us.
Ang nakakatakot rito, mukhang papunta sa kanilang direksyon ang leon.
Yes, go, go, go. He's slowing down. <laughs> Oh, I'm so scared.
Napansin nila na mukhang desidido ang leon na sila ay sundan na para bang sila ang target. Dahil dyan, pinabilis ng kutsero ang takbo ng kabayo upang lampasan ang leon. Ligtas namang natakasan ng mga turista ang humahabol na leon at tiyak na hindi nila malilimutan ang kanilang naranasan.
He's coming, he's coming.
Kung nag-enjoy ka sa sampung lion encounter, please give this video a like at isubscribe mo na rin para updated ka sa mga bagong video. At ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Zaniel Matthew Hernandez, Nathaniel Esmani, Awi Balanga, Helen Agtarap, Rafi Moraleda, Brick Joseph Animation, Marlon Belanio, at Rachel Kael at Lucas. Maraming salamat sa inyong panunood. Now see you guys on my next video. Ka-F T P viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa F T P channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!